So isa na namang magandang magandang araw mga kanative. So for today's video mga kanative is nandito na tayo ngayon sa ating native chicken. So yan mga kanative na, so hindi na tayo mahirapan sa pag-video, no? So hindi na masyadong malapit yung ating muka dahil meron na tayong stick na nakita mga kanative sa kakahanan. So sa ngayon mga kanative is magbibigay na tayo ng pagkain. So napakagandang araw ngayon mga kanative dahil umulan dito na sa amin kagabi. So yan mga kanative, makikita nyo basa. Then sa ngayon mga kanative is magano tayo ngayon. Mag-transfer na tayo ng manok dito. Ito yung last na kulungan. Dahil yung ating <laughs> manok mga kanative na yung napisa is lumabas na mga kanative nyo dyan sa last video natin mga kanative, makikita nyo dyan ha. Yung ating napisang native chicken. So sa ngayon is lumabas mga kanative. So ngayon mga kanative, makikita nyo sila dyan ayun no. Yan mga kanative. Yan. Ayan. Ayan. <laughs> Basta yung mga kanative yun. So sa ngayon mga kanative, isamahan nyo ako mga kanative no na pakita yung ating mga alagang manok. So magbibigay tayo ng pagkain sa ngayon. So yan mga kanative na, so nandiyan na yung ating camera. So magbibigay na tayo ng pagkain sa ating mga alagang native chicken. So yan mga kanative na, so nagbibigay na tayo ng pagkain sa ating mga malalaking mga manok. So sa ngayon is magbibigay naman tayo sa ating mga maliliit na mga sisiw. So tara mga kanative, samahan nyo ako na magbigay tayo ng mga pagkain. So yun mga kanative na, so kasama ko kayo. So dahil meron tayong hawakan mga kanative, hindi na tayo masyadong mahirapan sa pagbibigay ng pagkain. Uy, so maliit lang yung mga feeds natin mga kanative. Masyadong ano siya kasi mga kanative no, maluwag. So tiis-tiisan lang natin to mga kanative. Hindi masyadong mabigat yung ating cellphone. Kukuha muna tayo ng ano mga kanative, sandok. Yan.
Yan mga kanitive, no? So ilalagay muna natin dito. Yan mga kanitive, no? So hindi na tayo masyadong mahirapan nga dahil meron na tayong stand mga kanitive. Yan mga kanitive. So yan mga kanitive, no? So nakapagbigay na tayo sa dalawa natin ano, yung first, no? Yung ating fourth batch saka fifth batch mga kanitive. So ipapakita ko sa inyo mga kanitive yung ating mga alagang native chicken. Mga kanitive, no? Yan yung ating mga alaga mga kanitive, oh. Yan. So pansin mga kanitive kung gaano na sila kalaki. Then dito mga kanitive is nakapagbigay natin tayo. Ayan. Mga kanitive. Sobrang lalaki niya mga kanitive, no? So magastos sa pagkain mga kanitive. Lalo nang mahirap. Yun yung ano mga kanitive, oh, yung <laughs> lumabas natin na sisiw mga kanitive. Yan, yan. So ikukulong natin mga kanitive, no, dahil sobrang madami yan mga kanitive. So para hindi masayang. So dito mga kanitive is di tayo nakapagbigay dahil ita-transfer muna natin ito mga kanitive doon sa last na breeding pen. So yun mga kanitive, no. So samahan nyo ako mga kanitive, no, sa pag-transfer sa kanila. So yun, tara mga kanitive, ita-transfer na natin yung ating mga alagang native chicken. So yun mga kanitive, no? So na-transfer na natin lahat yung ating mga alagang native na sisiw. So yun. Tapos din sa wakas mga kanitive, no. Yan na sila mga kanitive, no. Nalagyan ko na ng pagkain mga kanitive. And then pati yung tubig mga kanitive, no. So nilagyan na din natin. So hindi muna tayo naglagay ng vitamins mga kanitive. Bukas na maglalagay dahil pinainom ko sila kahapon ng Precitat mga kanitive, no. Para yun yung ginagawa ko mga kanitive kapag ibababa ko yung mga native chicken para iwas coryza mga kanitive, no. Pinapainom ko ng Precitat. Ano ito? Sobrang lakas yan mga kanitive, walang sakit. So sinabay ko na yung lima mga kanitive, no, dahil dito is makakain na sila ng maayos dahil malaki na yung kanilang pagkakainan. So yan yung ating feeding mga kanitive, no. So D I Y lang yan mga kanitive. Ako lahat yan gumawa mga kanitive, no. So yung isa natin mga kanitive ayun is sira na. So hindi na pwede magamit. So gagawa lang tayo ulit. Wala tayo kasi yung ganitong kahoy mga kanitive, no, na ganito kakapal.
So, yun mga ka-native na. So, hanggang dito muna yung video na ito. So, shout out sa ating mga kaibigan dyan, kila Sir Donna, kay Sir J R Magsayo, shout out sa inyo. Kay Sir Kachidak T V, shout out sa iyo Sir Kachidak. Then, kay Manok Tambayan, shout out sa iyo. Then, kay Kapridi Treasure, shout out sa iyo kaibigan. No? So, ulitin ko, shout out kay Sir J R Magsayo, Sir Donna, Sir Kachidax Farming, kay Sir Manok Matambayan, no? Kay Puro Manok Native Chicken, then kay Katreasure. So, yun. Happy farming mga ka-native. So, wala na yung mga <laughs> native chicken natin dito mga ka-native, no? Dahil lumabas na sila. So, hanggang sa muli mga ka-native, no? So, see you soon mga ka-native. Happy farming!